Good morning mga lalabs! Ngayon ay Biyernes ng umaga. Ito ang karaniwang makikita pag ganitong oras dito sa aming lugar. Ngayong umaga <laughs> ay super lamig. Lamig, lumabas ako. Uh, chinik ko yung weather kung mainit or malamig. Pero malamig, umaanggi pa yung ano, ulan, umaambon. Lamig pag ganitong umaga. Brr, ay, lamig talaga. Yan ang view. Medyo foggy sa kabilang side. Yan yung ferry boat. May aeroplano, yun o, paalis. Nasa gitna yung ano, green. May paalis, may padating na ferry. Ganon din yung airlines, may paalis. Yan ang karaniwang nakikita dito sa balkonahe. Yan, medyo foggy, umaambon eh. Malamig. Ganito pa ang weather hanggang linggo. Iwan ko lang kung matuloy kami mag-hiking sa linggo kasi nga maambon. Madulas. Pero hindi naman gaanong matarik yung pupuntahan namin. Yan o. May ferry boat. Diyan kami sasakay pag matuloy kami pupunta sa Tai O sa linggo. Diyan na station, terminal ng ferry. Yan, sa lambas ng bundok na yan, sa kabila doon ang way na pupuntahan namin. Enjoy watching! Uh, binidyo ko lang kasi. Hindi ko naman maiwasan pag ganito umaga. Wow, sabi ko ang ganda. Video ko nga saglit. Yan ang view.